Okay guys, magandang magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Yan. Yan. Shout out nga pala sa Square and Compass Security Agency. Yan.
Now we hear this. Enough man I say how them a love a man, you know.
Yan.
And
Yan. Palakpakan po natin ng Square and Compass Security Agency group chat. Yan. Shout out, shout out. Ito ang sinasabi ko, yung TRACKER GROUP MULTIPLIERS, guys. Ito yon.
There is God o.
Ito yung, kung ano yun, pipila pa natin form. Yan. TRACKER GROUP MULTIPLIERS. May logo siya. Dalawa tong form na to, guys. Yan. Isa to sa record sa Crame natin. Para, at ito yung record natin sa grupo. Personal data. Personal data sheet. Yan o. Dalawa yan. Ang picture nito, bali yung naka-Amerikana, guys. Alam niyo naman yun. Na-i-edit naman yun. Yun ang kuha natin para pare-parehas tayo, organize yung ating ID, hindi pangit tingnan, di ba guys? Yun ang ating upan. Kung sino mga interesado lang. Bali, ang membership nito is 650, guys. 650, hindi naman kalakihan yun. 650. Tapos, pag na-pamember na tayo at saka-organize, sila ni Fresh ang bababa dito sa Cavite, Fresh Luis Barcaliet. Kailangan mayroon tayong meeting place na paggaganapan. Eh, pwede tayong iganap yan sa Naic, sa may Bukana sa saan. Nandun yung ating kagrupo rin doon na mayroong cottage siya doon sa may tabi ng dagat. Pwede tayo doon mag-meeting, guys. Bali ako ang magiging founder ng Tracker Group Multiplier ng Cavite kasi hinihingian na ako ng record dito sa grupo kung meron na akong mga naisali. Sabi ko, wala pa, wala pa. Hanap tayo ng paraan para may mga makakasali. Kaya naisipan ko itong agency natin, itong grupo natin sa agency na maisali para makakatulong din siya sa biyahe-biyahe natin. For example, lagyan natin ng plaka ng trackers yung motor or sticker para ma-organize tayo. Tapos may mga bibili rin tayo ng mga radyo pag may medyo maluwag-luwag para at the same time matawagan tayo, di ba? Yan. Yan.
Yeah. Shout out, shout out sa lahat. Yan ang ating ikupa na natin. ID, membership, yan ang unahin mo natin. 650 guys. Yan. Okay? Kung sino interesado, i-PM nyo lang ako. Nandiyan sa GC naman yung aking messengers and kay Inspector Eusebio. Sabihin nyo lang sa kanya kung sino ang interesado guys. At papadala ako ng form. Dadamihan ko ang kopya nito. Okay guys, maraming maraming salamat. Ingat. 335 guys sa inyong 20. Okay?
À nos actes manqués.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Jesus is Lord.
Now we hear this. Enough man I say how them a love a man, you know.
Hey, ça c'est brand new Timal.
Oppan Gangnam Style.
Oppan Gangnam Style.
Yan, okay? Okay ba? Mga sound effect natin. Okay, palakpakan natin. Ang Score and Compass Security Agency Group Chat. Yes, palakpakan natin.
Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
Yan.
<laughs> No, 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 no.
Okay. Salamat, salamat sa inyo.
I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always.
Okay guys, shout out, shout out guys. Salamat, salamat.